Come drive with me! Samahan ninyo akong i-drive itong Honda Jazz pauwi ng Bicol. Makakaabot kaya? First stop, pagas muna tayo dito sa Shell. Shell S L E X. At dahil may gas na tayo, try natin iharurot. Yan, bagal. <laughs> Honda Jazz I D S I pala to, kaya ganito yung speed niya. Medyo mabagal lang. Although, ang kinagandahan naman nito is tipid siya sa gas. Kaya ito pinili ko. Bale, itong kotse na to pala, first venture ko to sa buy and sell ng kotse. So yun, dito na tayo sa Santo Tomas, Batangas. Bilis lang at ang ganda ng sunrise, naabutan pa natin. Palabas na tayo ng San Pablo at eto, going to the province of Quezon. Mag-start na ang mga lubak. Kayo ba, kahit malubak, gugustuhin nyo pa bang bumiyahe gamit ang sasakyan o motor papuntang Bicol? Kasi ako, oo. Kasi driving is my passion, lalo na pag long drive. It's some sort of therapy for me, lalo na pag nagda-drive ng manual na sasakyan. Tapos, ang mga view mo pa na makikita, ganyan. So, eto pala, nasa Emi Road na tayo or Bitukang Manok. Sino ba namang hindi mag-i-enjoy mag-drive sa ganito kagandang view? Kayo ba, ilang beses na kayo nakapunta dito or may balak kayong puntahan tong lugar na to? Kung may balak kang puntahan tong daan na to, wag nang magpatumpik-tumpik pa. Punta na dito sa Atimonan, Quezon. Ang dami ding humihintong nakamotor tsaka nagbabike dito. Yan, ito palabas na tayo ng Atimonan, Quezon at nagugutom na kami. So yan, uh, stop over muna tayo dito sa Lolo Ompo. Mga eleven o'clock ata to. Yan, biyahe ulit tayo. Ah, nandito na tayo sa Lopez, Quezon. Kwento ko lang itong overpass na to. Ang tagal na itong ginagawa. Siguro mga twenty thirteen, twenty fourteen ginagawa na to. Pero until now, di pa tapos. Tiba-tiba siguro ang contractor tsaka congressman nito. Papalapit na tayo sa landmark ng Bicol. Ang famous gateway to Bicol. Tapos mga ilang kilometers lang, Tagkawayan, Quezon na. Balik tayo sa Quezon na yan sinasabi ko. Ang luwag ng kalsada dito pero ganun din, puno ng lubak. Bubulaga ka na lang minsan. C R break muna tayo dito sa Tagkawayan. Stretching na din. Dito pala yan sa Rostan Gas Station. Ayan, biyahe ulit tayo. So, lubak-lubak agad ang mga sumalubong sa atin at mahabang portion na to. Siguro yung mga contractor dito, mga tropa ni Discaya. Mo. Ilang percent kaya yung kay congressman dito, tsaka yung kay district engineer, tsaka yung iba pang mga pinagdadaanan ng mga projects dito. Maling negosyo ata yung binuksan ko ah. Dapat pala contractor na.